Nasabon naman sa Senado ang mga pulis-Navotas na sangkot sa pagpatay sa 17 anyos na si Jemboy Baltazar. Ayon sa team leader na si Police Captain Mark Joseph Carpio, kamukha ni Jemboy ang hinahanap nilang totoong suspect na si Reynald Bolivar. Hindi raw siya nagbigay ng go signal na barilin si Jemboy pero nagpaputok pa rin daw si Staff Sergeant Jerry Maliban. Nagbago naman ang kwento ni Police Captain Carpio nang pag-usapan kung paano nahulog sa tubig si Jemboy. Giit niya, ang kasama lang pala ni Jemboy na si Sunny Boy ang nakita nila sa bangka.
Nung nalaman mo na tumalon sa tubig si Jemboy, saka ka nagpaputok sa tubig.
I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ay, nako. Ano ka, idol mo si Mayo?
Hindi niya nakita si Jemboy. Nakita na lamang niya yung bang nasa tubig na. Kung sino man niya sa tubig, hindi niya makikilala. Basta pinaputokan niya.
Yan po ang sunurang tinig ni na Senator Bato de la Rosa, Staff Sergeant Jerry Maliban at ni Senator Raffy Tulfo. Sa inis ng mga senador dahil sa pabago-bagong kwento at paglihis sa sagot, pinakontempt sila Police Captain Carpio at Staff Sergeant Maliban at ikinulong sa Senate Detention Facility. Lumabas din sa hearing na na-dismiss pala noong 2020 si Staff Sergeant Maliban dahil sa kasong robbery at extortion. Aminado naman ng PNP na maraming naging paglabag sa police operating procedure ang sangkot na pulis-Navotas.
Ito ay malinaw na betrayal of public trust o pagtataksil sa tiwala ng taong bayan, kung kaya hindi namin palalampasin ang mga kasong ito. Inaamin ko na demoralisado ang 228,000 sa hanay ng PNP bunga ng mga nakakahiyang pangyayaring ito.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.